Katotohanan. Yan po ang panata sa inyo ng G M A News and Public Affairs. At dahil ang bawat pagtatapos po ay uh, naghuhudyat ng bagong simula, sa pagsasara ng taong twenty twelve, isang espesyal na serye ang aming inihanda para sa inyo. Ngayong Pasko, ihahandog namin sa inyo ang kwento ng pag-asa at pagbabago ng uh, pagwawaksi sa mali at pagpupursiging gawin ang tama. Ito ang Panata Ko, pangako ng bawat Pilipino. Tampok namin ngayon ang isang dalagang ubos-ubos biyaya sa shopping na gusto ng magbagong buhay. Ang kanyang panata sa special report ni Cata Tibayan.
Kung makapag-shopping daw si Ria, parang walang bukas.
Mahilig talaga akong mamili ng damit, sapatos, bag. Actually, meron pa akong mga apat hanggang limang damit na may price tag pa. Hindi ko pa siya nagagamit.
Kaya ang kanyang bank account, mistulang alkansyang butas-butas.
Kunyari, may sweldo ko, uh, de-deposit ko nga dun yung iba. Pero pag may nakita naman akong bagay, kailangan mabili ko naman siya. So, wala rin. Useless din.
At kahit wala na siyang pera,
Pag may nakita akong bagay na gusto ko talaga, uh, pinapa-credit card ko muna sa mommy ko, tapos binabayaran ko na lang siya in return.
kung tutuusin, mahigit siyamnapu't limang porsyento ng mga Pilipino ay kagaya ni Ria, gumagastos ng higit sa kanyang kinikita at madalas walang naitatabing pera. Nang dumating ang sunod-sunod na problema, saka lamang napagtanto ni Ria ang halaga ng pagtatabi ng pera.
Two years ago, inoperahan yung mommy ko sa breast cancer. The year after naman, nagkaroon naman ako ng pamangkin. Hindi rin kami handa dun sa gastos. Nakonsensya ako kasi gastos pa rin ako hanggang ngayon sa hindi naman mga kailangang gamit.
Mahirap daw palang walang mahugot sa panahon ng tagtuyot.
Na-realize ko na hindi nga naman talaga ganun kalaki yung sweldo ko. Nakikita ko pa lang kasi yung papa ko na talagang hirap na hirap siyang kumita ng pera, hindi talaga biro. Kasi senior citizen na yung papa ko and yet nagtatrabaho pa rin siya para sa amin.
Kaya si Ria, handa nang bitawan ang titulong Certified Shopaholic.
Pagkasweldo, kailangan itago na agad sa bangko yung pera.
Sa darating na taon, iwawaksi na raw niya ang ugaling waldas.
Panata ko, mag-iipon na ako at magtitipid.
Siya si Ria Ong at ito ang kanyang panata. Para sa unang balita, Cata Tibayan reporting.